Alam naman nating lahat na medyo may negatibong stereotype sa mga introvert. Sinasabi ng mga tao na masyado silang tahimik para magsaya o maging social. Pero hindi yun ang katotohanan. Dahil lang sa hindi komportable ang mga introvert na pumasok sa isang silid na puno ng mga estranghero o hindi nakikipagkaibigan sa lahat ng tao sa kanilang paligid, hindi ito nangangahulugan na hindi sila masayang kasama. Ang mga introvert ay may ilan sa mga pinakamahusay na katangian ng personalidad. Karaniwang itinatago lamang nila ang kanilang sarili. Kaya ito ang mga bagay kung saan pinakamagaling ang mga introvert. Number 1. Pagkakaroon ng mga pag-uusap na nakakapukaw ng pag-iisip. Ang mga introvert ay hindi mahilig sa small talks. Dahil sa kanilang pang-aalipusta sa mga small talks, nakikita sila ng karamihan bilang hindi pala kaibigan, ngunit hindi ito ang kaso. Gusto ng mga introvert na dumiretso sa mga nilalaman ng mga bagay. Gusto nilang marinig ang iyong pinakamalalalim na mga iniisip, ang iyong mga hangarin at mga pangarap. Hindi yung mga usapan na, "I'm fine, ikaw kamusta?" Alam ng mga introvert na meron kang kwentong sasabihin at gusto nilang marinig ito. Gusto nilang malaman ang iyong mga opinyon, mga tanong at sagot sa mga tanong na madalang na binabanggit dahil sa kanilang malalalim na paksa. Ang mga introvert ay may therapist, guidance counselor mentality at charisma na nagdudulot sa mga tao na maging mas komportable sa pagsasalita ng kanilang mga iniisip. Ito ay mabuti para sa lahat ng tao sa paligid. Nakukuha ng mga introvert ang kasiyahan sa pagkakaroon ng makabuluhang pag-uusap sa isang tao nang hindi kinakailangan punan ng small talks ang mga bakanteng espasyo. Para kang kumuha ng isang part-time na therapist, isang taong talagang makikinig sa'yo at sa iyong mga iniisip. Number 2. Pagiging epektibo sa pagbebenta. Alam ko kung anong iniisip mo. Alam kong nagtataka ka. Introvert? Magaling sa sales? Oo, ang mga introvert ay nagbibigay pansin, nagmamalasakit at komportable sa mga pamilyar na sitwasyon. Kaya maaari silang maging kumpiyansa sa kanilang pang-araw-araw na trabaho kahit bilang mga tindero. Bilang mga taong may mataas na cognitive level, ang mga introvert ay naglalaan ng oras upang lubos na maunawaan ang kanilang produkto, mga customer at mga resulta. Mula dito, ang mga introvert ay lubos na handa para sa anumang hindi inaasahang mga kaganapan tulad ng mga pagtutol, kakulitan, at mga hindi magandang tanong. Hindi man sila masaya dito, ngunit nagagawa pa rin nilang maging epektibo sa pagbebenta. Number 3, pag-aalaga ng mga hayop.
Gustong-gusto ng mga introvert na mapuno sila ng pagmamahal at affections mula sa mga taong mahalaga sa kanila at maging mula sa kanilang mga alaga. Kaya nag-e-enjoy silang ibalik ang pabor. Ang mga introvert ay mga profesional sa pag-aalaga ng mga hayop, lalo na kapag ginagawa nila ito ng mag-isa. Kailangan mo ng dog sitter? Walang problema. Kailangan mo ng mag-aalaga sa iyong pusa habang wala ka? Sabihin mo lang. Ang mga introvert ay walang problema sa pagyakap sa tabi ng isang aso, pusa, kuneho o goldfish at gumugol ng isang magandang araw ng magkasama. Mas nasisiyahan sila sa piling ng mga hayop kaysa sa mga tao sa karamihan ng mga sitwasyon. Nakikiramay sila sa mga hayop. Maaaring pakalmahin ng mga introvert ang isang nababagabag na alagang hayop dahil nakakaranas din sila ng pagpapatahimik sa sarili nilang mga magulong isipan. Number 4, pagiging mahusay na leader. Tulad ng marami sa mga puntong ito, ang isang ito ay nakakagulat. Paano magiging isang mahusay na pinuno ang isang taong hindi gusto ang pakikipag-ugnayan sa lipunan kung ang trabaho ng isang pinuno ay ang pamunuan ng iba? Ipinakikita ng kamakailang surveys na hindi lahat ng mga matagumpay na pinuno ay mga extrovert. Ginagamit ng mga extrovert ang kanilang karisma at spunk para mag-utos ng atensyon at magawa ang mga bagay-bagay. Habang ang mga introvert na boss naman ay nagmamasid sa kanilang mga empleyado at laging alam kung ano ang pinakamainam para sa kanila, sa tao at sa sitwasyon. Hindi sila nagsasalita para lang marinig o dahil sila ang boss. Nagsasalita sila para tulungan ang iba dahil ini-imagine ng mga introvert ang kanilang sarili sa lahat ng sitwasyon para lang maging handa. Sila ay maingat at matulungin, mapagkumbaba at handa at komportable silang magtrabaho na mag-isa na nagpapakita na ang mabuting pamumuno ay hindi palaging kapansin-pansin. Kaya kung sakaling magkaroon ka ng isang boss na mas mahiyain o nasa introvert side, hindi ito nangangahulugan na hindi ka niya gusto o sa tingin niya ay may mas mahusay kaysa sayo. Maaaring sila ay isang introvert din at walang anumang masasabi tungkol sa iyong pagganap dahil gumagawa ka naman ng magandang trabaho nang wala sila. Number 5, pagiging mahusay na manggagawa. Kasabay ng pagiging mahusay na mga leader, alam na alam din ng mga introvert kung kailan dapat umatras at tapusin ang trabaho. Sila ay matulungin, mabait, determinado, at motivated na palaging gawin ang kanilang makakaya. Dahil ang mga introvert ay kadalasang hindi gumagamit ng kanilang mga salita para magpalusot upang makaalis sa isang sitwasyon, ginagamit nila ang kanilang intelektual na husay para magbigay ng sagot sa halip na isang dahilan. Bigyan sila ng isang mahabang proyekto, hayaan silang magtrabaho na mag-isa sa isang komportableng kapaligiran at sigurado makakakuha ka ng hindi kapani-paniwalang mga resulta.
Ang mga introvert ay nangangailangan ng kaunting pangangasiwa dahil lagi nilang tinitriple check ang kanilang sarili. Nakikita nila ang mga kapintasan sa lahat ng bagay at inihahanda ang bawat argumento na maaaring gawin laban sa kanilang trabaho at gumagawa ng paraan tungkol dito. Ang mga katangiang ito ay ginagawa silang epektibong mga tagasunod din na nakapokus sa pagkumpleto ng kanilang responsibilidad basta't ang kanilang pag-iisa ay hindi naiistorbo. Number 6. Pakikinig sa mga problema. Kinakailangan mo na bang mag-vent, magtiwala sa isang malapit na kaibigan at pakiramdam na hindi ka nila pinapakinggan? Kabaligtaran yan ng introvert dahil alam ng mga introvert kung gaano kahirap para sa kanila na ipahayag ang kanilang mga damdamin sa salita. Kung ang isang mahal sa buhay ay nagpapahayag ng damdamin sa kanila, sila ay makikinig ng mabuti. Ang mga introvert ay perpekto para sa kapag kailangan mo ng isang balikat na maiiyakan o isang tao na makikinig sa iyong mga kwento. Gaya ng nasabi kanina, ang mga introvert ay napupuot sa mga small talks. Kaya kung dumiretso ka sa malalim na usapan, magbibigay sila ng hanay ng mga tenga na makikinig sa'yo at magbibigay pa ng ilang makabuluhang payo na dapat mong sundin. Ang mga introvert ay sensitibo sa sakit, sa sarili nila at sa iba. Masasabi nila kung talagang naiinis ka o kung kailangan mong alisin ang isang bagay sa iyong dibdib. Kung tatanungin ka ng isang introvert na kaibigan kung ayos lang ang lahat, hindi na kailangan magtago sa likod ng mga salitang ayos lang ako, pagod lang ako. Sabihin sa kanila kung ano ang mga bumabagabag sa'yo. Walang mas mahusay na suporta kaysa sa isang introvert na kaibigan. Number 7. Pagkilala sa sarili. Alam nating lahat na ang mga tahimik na tao ay ang may pinakamalakas na pag-iisip. Ang mga introvert ay gumugugol ng maraming oras sa kanilang sariling mga ulo. Mula dito, kilalang kilala nila ang kanilang sarili. Bukod sa pagiging tahimik ng mga kritiko, ang mga introvert ay patuloy na nagkakaroon ng panloob na pagninilay-nilay. Sinusuri ang kanilang sarili at ang kanilang mga pagpipilian sa pang-araw-araw na sitwasyon. Kaya bihira silang magkaroon ng anumang umiiral na krisis at madaling malaman ang kanilang mga lakas at kahinaan. Alam nila kung sino sila, kung ano ang gusto nila at kung ano ang mga mahalaga sa kanila. Maaaring hindi lang nila sabihin sa iyo ang lahat ng impormasyong yon. Maaari mong sabihin na sila ay tahimik, ngunit confident. Number 8. Pagiging source ng karunungan. Sa likas na katangian, ang mga introvert ay mahilig sa impormasyon, pagaaral at pagtuklas ng mga bagong bagay. Maaaring hindi sila ang unang pumupunta sa pag-akyat ng bundok, ngunit na-excite sila sa mga bagong discovery ng NASA. Ang kanilang mga isip ay patuloy na humihimok para sa higit pang mga katotohanan at mga bagay na pag-isipan sa katahimikan ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang yon, ngunit ginagamit nila ang mga kagiliw-giliw na katotohanan at impormasyong ito upang ibahagi sa iba kapag may kaugnayan ng oras. Kaya hindi mo alam kung kailan maaaring malaman ng iyong kaibigan ang eksaktong sagot sa iyong mga problema pagkatapos basahin ang tungkol sa isang katulad na sitwasyon noong nakalipas na buwan.
At number 9, pagiging loyal na kaibigan. Hindi ka pagtataksilan ng mga introvert na kaibigan. Wala silang dahilan para dito. Hinding-hindi ka nila babackstabin o magsisinungaling sa'yo sa isang nakakapinsalang paraan. Ang bawat lihim na pagnanasa o pangarap na naibahagi mo sa kanila ay palaging magiging ligtas, mananatili man o hindi ang inyong pagkakaibigan. Ang mga introvert ay pinahahalagahan ng mga pagkakaibigan at anuman ang mga pangyayari ay hindi kailanman magtataksil sa isang taong minsang nagtiwala sa kanila. Pinahahalagahan nila ang mga relasyon at nagsisikap na panatilihin ang mga ito, na ginagawa silang ilan sa mga pinakamatalik na kaibigan na magkakaroon ka. Ilan lang ito sa mga bagay na pinakamagaling ang mga introvert. Panigurado marami pang iba. Kung ikaw ay isang extrovert, huwag mag-atubiling makipag-usap sa mga introvert. Magugulat ka sa kanila. At kung introvert ka naman, ipagmalaki mo, maging proud ka sa sarili mo. Dahil sa likod ng pagiging introvert, may isang malaking talentong nakatago. Nga pala, may tanong ako. Naniniwala ka ba na nakakasama ang pagiging mabait sa kapwa? Panoorin mo dito.